Charge muna natin yung ating uh, forklift, no? Ito yung ito yung charger niya. Ayan. So ito yung ating micro computer inverter control panel. So ito yung ating tubig. Ayan. Kunti na lang kaya dinagdagan ko, no? So ngayon mga par, i-charge muna natin yung ating uh, forklift, no? Para nang sa ganon, lagi siyang naka-ready. Ito yung ito yung charger niya. Yan, yung malaki na yan, yan yung charger. So, na. So ayan mga par, na-charge na natin. So antayin na lang natin na mapuno, no? Ang ingay nitong aso na to. Oh. So ayan mga par, dito naman tayo sa ating machine. So pandarin natin. Ito yung ano niya, yung main switch. Yung main switch niya. Yan, pandarin natin yung machine. So ayan, nagbukas na siya mga idol. So pandarin natin mga par. So ayan, umaandar na po. Ayan, umaandar na yan. Ayan. So hindi naman natin uh, lakasan, no? Yung ano lang naman para umandar lang siya. Meron pa yung isa dito, naka-andar na rin. So ito naman yung isa mga par. Yung medyo maliit. Ayan. Yan, maandar na rin yan. Ayan. Ayan, kung nakita nyo naman, maandar na. Oh. Yung alaga ko naghahabol ng mga pusa. O, lawit na dila niya kakahabol ng mga pusa, oh. Ayan, lawit na dila mo, kakahabol ng pusa. So ayan mga par, no? So meron naman tayo dito isa. Papaandarin natin mamaya.